Kamustahin po natin yung ano, yung update sa uh, pagbisita ng ating Pangulong Marcos doon sa United Arab Emirates country. Pero bago yan guys, uh, meron ako sa inyo <laughs> i-share dito kasi nakakatuwa naman itong ating mga kababayan na nanood sa ating vlog. Meron akong nakita na shinare niya itong aking vlog noong uh, dalawang araw na to eh, dalawang araw na. Shinare ni, sino itong nag-share? Si Prudencio Jula Junior Okay, so ang sabi niya dito, galit talaga. I'm seventy-four years old, first time ito nangyari na ang ginto natin reserved sa Central Bank, ginalaw at binenta na hindi alam kung saan ang pera. Alam na natin sa panahon ng kanyang ama, ang mga charges nila ay magnanakaw sila. Hanggang ngayon sa panahon ni Marcos Junior at Tambaloslos, ganon din ang ginawa nga na pagnanakaw. Kailangan tayo mga Filipino updated sa mga balita at kikilos tayo sa kinabukasan sa ating mga anak at apo. Ayan, shinare niya o guys. Uh, maraming salamat sa iyo, Sir Prudencio, sa pag-share nitong aking vlog. At nakikita ko po ang aking vlog na umiikot siya sa iba't ibang mga Facebook account at YouTube na sinishare nila. Kaya po ito nag-viral.
Medyo po malabo tayo guys kasi mahina ang aking internet. Ito yung nakakatamad na part dito sa attic kasi mahina po yung sagap ng connection. So anyway guys, first time na pinutakti po ang ating Pangulo. So balikan po natin yung blinag natin noong November twenty-nine tungkol po sa ating Pangulong Marcos. So i-share po natin sa screen para makita ninyo yung uh, latest. So kasi December first tayo ngayon. So tingnan natin kung binawi ba nila yung mga negatibong komento sa comment section doon sa uh, pag-post ng Khaleej Times sa ating Pangulong Marcos. Malayo na siya dahil syempre ilang araw na. Dito muna tayo kay V P Sara. Etong kay V P Sara, uh, ang ano nito, ang kanyang headline ay Mastermind of Plot to Assassinate President Marcos, Subpoena issued. So one point one na guys ang mixed reaction kasi kahapon ay nung twenty-nine no vlog ko to, ano lang to, one thousand. So ngayon, i-click natin tong one point one.
seven hundred twenty-six yung, yung tumawa lang dun sa headlines. Kasi pag tumawa ka, meaning wala lang, it's not a big deal, <laughs> 'di ba? Tapos one ninety-eight yung nagalit, eight hundred seventeen yung nag-thumbs up, one hundred fourteen yung nag-heart, twenty-three yung neutral, sampu yung sad, yung nalungkot, at lima pa rin yung gulat. So, walang pagbabago, guys. Okay? So, i-click naman natin yung eight hundred thirty-three comments. Yan, guys. Click natin. I-comment all tayo. At kayo na po ang magbasa. I-slide ko pataas. Ayan o. Puro V P Sara. Walang, walang nag, uh, kumontra kay V P. Instead, all support. Ayan o. Wala kayong nakikita angry dyan. Angry bird. <laughs> O angry emoji. Wala siya, guys. So, ganun pa rin. Mga makasara pa rin o maka-Duterte. At ito, ibang lahi ito na sumali dito. Oh. Duterte governance is known and applauded by our countrymen, not just by us, but also by leaders from the other countries. They, they are tough, yet very simple. During P R R D time, people in the Philippines feel safer. Thousands of addicts surrendered. Thousands of projects have been completed through his Build, Build, Build program. Before he became the president, he was the mayor of the city called Davao, which is the only city ranked in East Asia as the safest, safest city with an emergency response system that is completely free of charge. So, galing ibang lahi. Proud na proud yung ibang lahi, oh, kay P R R D. So, yan. So, I don't need to click this all, guys, kasi eight hundred thirty-three comments ito. But majority na na ating na-scroll up ay mga support ni supporter ni V P Sara. Sa kabila ng negatibong headlines dahil pagbanta ito sa Pangulo, ay, uh, wala tayong nakitang angry emo- emoji. So, hindi ko na makita yung kay P B B M. Let's try to, to search it again kung makita po natin, guys. Ay, eto, eto guys, ito, nakita din natin. Ito, oh, November twenty-three siya na feature sa Khaleej Times. Marcos begged for understanding of his kababayans in the United Arab Emirates as he would not have time to meet them. Ayan. So, ten thousand pa rin, guys, ang uh, uh, mixed reaction. So, i-check natin kung dumagdag ang kanyang distribution. <laughs> Ayan, no? So, kahapon ay noong twenty-nine, eight, ah, seven point nine lang to. Nag-umpisa siya sa seven point seven, naging se-, seven point nine. Ngayon, eight K na talaga yung pinagtatawanan lang siya. Nako, yung mga trolls dyan, sasabihin na naman na hindi totoo. Ayan na nga oh, hindi naman mga ano yung mga tao, hindi naman ninja or dummy account, may mga mukha. So two point two pa rin yung galit, three hundred forty yung, ah, thumbs up o nag-likes, thirty-three yung nalungkot, thirty-one pa rin yung nag-heart. So consistent sa thirty-one yung mga nagpumuso, sixteen yung nagulat, which is fifteen lang to, eight pa rin yung neutral, which is five lang ito dati. So puntahan naman natin ang comment section. So i-click natin yung four point nine comments from this, uh, statement of our president. Of course, hindi natin to lahat mababasa kasi madami ito. So i-click all ko ha. Click all comments. Ayan guys. Ayan oh. Ay, sorry. I-click all comments ko ha. Sorry. Ah, dito tayo. Paano ba to? Ayan. So, all comments. Ayan, naka-all comments na yan. Oh. Kita nyo, puro ano siya, kontra to the president. So, yan guys. Ayan. Dahan-dahanin natin pag-scroll up para mabasa ninyo. Pero you can always check this Khaleej Time post para kayo mismo ang makapagbasa. At kasi, uh, dinidebunk po tayo ng mga P B B M vloggers at supporters na gawa-gawa ko lang daw. Pwede ba akong magawa-gawa nitong mga comment na yan na ayan, may mga mukha eh, may mga totoong pangalan. So, hindi ito pwedeng maging fake news. O bias daw ako. Paano ako naging bias? I- ini-explain lang naman natin yung totoong reactions ng mga tao na totoong-totoo yung mga sinulat nila at hindi sila nagtatago sa profile picture na cartoons o dummy accounts. Mga totoong pangalan nila yan, no? Oh. Natatawa ako sa mga comment pero hayan, hayaan nyo kasi nandyan sa, ah, dyan nahuli masyado ng kawawa ang Pilipinas dahil sa kanya. O diba? Bangag. O ayan, Miss Cathy Binag, Buljakan Maharlika Network. <laughs> Uh, ayan na guys, just read the comments and enjoy. Mm-hmm.
Ayan. Hopeless ang Pilipinas under his presidency, sabi nila. Sino may sabi? Si Bugs, Bugs Boy. Ayan. Hopeless. Mm-hmm. So, kayo na po ang humusga, guys. So, ganun din, pata imbis na pababa ang kanyang uh, bad reactions ng mga tao, pataas. Ibig lang sabihin, gising na ang lahat. Hindi na tulog sa kangkungan, kundi gising na. Biro mo yan, puro, ayan, sign for Sara Duterte ang bumabaha dito instead na for, ano, Uniteam. Red. Wala, oh. Uh-huh. As an O F W, I will continue to support the Duterte administration. Many O F Ws are tra- are frustrated with the under with the unfulfilled promises during Marcos' term. Where is the promise of twenty pesos rice? We voted for Marcos because of the President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte. That's why we don't want to see President Marcos here in the United Arab Emirates. We don't need him. We are Filipinos and we deserve a better uh, during President Duterte's term. We truly, le- uh, we truly felt the government care, especially during the COVID nineteen pandemic. Those who returned to the Philippines received free hotel accommodations, transportation, and tickets back to the provinces. Never again to Marcos. At again, guys, ang nakaka-alarm dito is people in uh, Filipino all over the world are expressing their uh, um, sentiments to the president. They're expressing their uh, sentiments to the government using English language, which could be read by uh, other leaders, not only in United Arab Emirates, but all over the world. And this will not give a good uh, impact or good news to our country. This will also discourage um, businessmen to invest in our country because of this flooded negative comments towards our president. So, The best thing or the best way to do siguro as Filipino citizen is for the president to step down from the position kasi he can no longer handle it well. But di na lang niya ipaubaya sa vice president kung para naman sa bagong Pilipinas ang kanyang adikain, di ba? If he is really concerned to the Filipino people, why don't you just give the presidency to the vice president? Dati naman kayo magka-tandem. Kasi kung hindi na kaya, wag na lang ipilit kasi marami ang masasacrifice, the Filipino people and our country. Pabagsak. Kasi pataas yung dollar, pabulusok naman yung peso. So vice uh, president could, uh, you know, handle our country. So why don't you just give it to her? Para mabawi pa natin yung pagkakalugmok natin. So yung mga trolls at mga haters, kasi fake news daw yung <laughs> ating sinasabi. Siguro mag, pwede kayong, pwede ko kayo agrihan o pwede ko kayo sang-ayunan na fake news yung sinasabi ko if I am speaking here baseless. Pero meron po tayong present na na slide. Ito nga yung Khaleej Times News and Views from United Arab Emirates. So, ibig sabihin, hindi ako dito nagkukwentong uh, kutsero, kundi we presented you a slide or we shared here in the screen a presentation or a justification for you guys to prove or for us to prove na we are not creating fake news. These are based on the reactions of the real people in the comment section. Okay? So, yun lang guys. Maraming thank you and Merry Christmas to one and all kasi December first ngayon. Huwag kayong magalit kasi tanggapin nyo na <laughs> ang ating presidente ay, presidente ay ngagva. Hindi niya na kaya talaga pamunuan, okay? Hindi niya na kaya pamunuan ang ating bansa, alright? So again, maraming thank you and I'll see you again on our next video. Bye for now.